So yun na po, magandang araw mga ka-idol. Samahan nyo ako mga ka-idol. Gugulay tayo nitong mga nakuha ko sa kagubatan mga ka-idol. Pagkagaling ko sa kabundukan mga ka-idol ngayong araw na ito. So ngayon mga ka-idol, nililinis natin itong dahon ng uh, hawili mga ka-idol. So yan nga ni mga ka-idol, ay dako tayo dito sa ating uh, nakuha dito sa kabundukan mga ka-idol. Ay kadalasan mga ka-idol dito sa kabundukan, sa mga sapa-sapa o kalaan, ay marami nito. Kung pamilyar sa inyo yung halaman na yan. Yan mga ka-idol. So kukunin lang natin dito yung talbos at yung iba ay matitigas na ang dahon. Naghanap ako para marami-rami sana. Kaya lang hirap din maghanap pala ngayon ito. So dumako tayo dito mga ka-idol, dito lang sa baba ng bahay namin mga ka-idol ay meron ditong hawili. At ito yung talbos lamang ang kukuhain natin. So yan, medyo dagdagan natin mga ka-idol at mm, ng medyo marami-rami. Yan, ito na yung talbos ng hawili. Kanina yung lubi-lubi, ngayon naman yung hawili. So uh, lakad-lakad naman tayo dito mga idol. Halos tatlong klase itong pagsasamahin natin gulay na ito. Kumuha naman tayo ng talbos naman ng balinghoy. Yan mga ka-idol. Yung dulong-dulo lang kukuhain natin. <clears throat> So pakakuha natin yan mga ka-idol ay uuwi natin sa bayan. Uh, nakuha natin mga talbos ng mga halaman na yan. Siguro naman ay pamilyar na pamilyar sa atin yan mga ka-idol. At lalo na kung probinsyano ka, siguro mga tao sa Maynila, paboritong paborito yung mga ganyang gulay. Samahan natin ng sili para naman may kaunting angas yung ating lulutuin mamaya. So tara, let's go idol. Ito na mga ka-idol, yan, nililinis natin itong dahon nga ni ng uh, hawili na. Ayan o. Kasi nakita ko kanina eh, medyo may uod-uod na pala ngayon mga ka-idol ang dahon ng hawili ngayon. Kaya wala masyado siyang talbos masyado. Kadalasan matitigas na. Kaya napansin ko na may uod nga ni. So ngayon binubusisi-busisi natin nang matanggal malamang yung mga uod-uod. At saka yung medyo tama ng kain nga ng uod oh. May mga ano eh, bawas-bawas. So yun, kitang-kita nyo naman mga ka-idol kung paano natin linisin itong dahon ng hawili na yan mga ka-idol. Kung tawagin sa amin ay hindi lang hawili, ito yung natawag sa amin na ano, yung tabilig. Hindi ito yung tabilig na puti ay ito yung tabilig na itim. Yan mga ka-idol. Oh. So ngayon mga ka-idol, una na natin linis nga na itong dahon ng hawili at ginayat na natin ng ganito kalalaki. Ganyang kapipino lang ang gayat natin mga ka-idol.
So naisip lang natin ay magandang idea ito, baka pwedeng gulay na ito. Yan. Susunod natin naman ito, uh, yung balingoy mga ka-idol. Yan. Ito namang balingoy ang uh, tanggalin natin yung mga dahon niya. Yung, yung matitigas iwan natin. Yan. Alam niyo ba mga ka-idol ay sa parte ng Bicol, napaka uh, sarap silang magulay niyan. Pero dito rin sa probinsya namin ay ginugulay din ito. Kaya lang bihirang-bihira kami magulay nito mga ka-idol kasi nga ni hindi naman uh, likas kaming kumakain ito. Pero siyempre tayo naman ay nagbablog ay siyempre kailangan nating subukan itong mga bagay na ito. Ah, di ba? Gayat na yung ating uh, kamuting kahoy na balingoy. So ito naman tayo, dumako naman tayo dito mga ka-idol. Ito yung lubi lubi oh, sa Bicol kung tawagin. Pero sa amin dito mga ka-idol, sa Katagalogan dito sa Marinduque nga ni, ayan ay ang tawag dito yan, niyog-niyog. Yan. Pero uh, hindi man kami mga ka-idol niya nagugulay. Yang ano yan. Ngayon lang namin ito nasubukan at siguro talagang ano na natin to, uh, hindi lang ito trip kasi uh, gawin natin itong uh, ulam sa hapunan mga ka-idol. So yan, dumako tayo dito at hugasan muna natin mga ka-idol para naman yung uh, medyo gilik-gilik ay hindi mapasama dun sa ating pagluluto. Ayan o. So linis na linis na yan mga ka-idol. So yan mga ka-idol ay magkayod muna tayo ng niyog at para yung mga ka-idol, yung ating uh, dahon na ginayat na yan ay hindi ko na na-videoan ay pero kinunlahan muna natin. Akunlahan natin yan mga ka-idol. Ayan. Hinugasan ko pa uli sa malamig na tubig, pakakunla. So yan. Pinaga natin niyog at ito ang ngayon ay gata na. So mag-add tayo ng pampalasa siyempre. Ah, unay asin. Sumunod naman ito mga ka-idol yung ating mga rekado. Siyempre yan pampasarap yan eh. Yan ang kinakailangan dyan eh. O, di ba? O. Tapos mga ka-idol, hayaan lang natin kumulo ito hanggang sa medyo ah, kumati. Yung medyo kumati-kati. Yan. Yung medyo yung gata ay nagalangis-langis. Tapos iuhulog natin itong ating mga ginayat at kinunlahang mga dahon ng sari-saring gulay na yan.
So, uh, tingnan lang natin itong tabi natin na nagsalang kasi ako ng kamote. At yan ay medyo malambot na. So yan, uh, isama na natin sa video to, nahango na natin ito eh. At nag-add na rin ako dito ng kalamansi. Sarap sausawan yan eh. Ayan mga ka-idol oh. Kita mo naman, kati na yung ating gulay. So ngayon mga ka-idol, hahanguin na natin ito. At nang sa ganun ay malantakan na natin yan. So ngayon mga ka-idol ay yung kinayod ko dito pang ulam sa kamote ay ready na rin.
Si saya apudan ko.
At yan, naglagay na rin ako ng kanin. Hapunan na ito mga ka-idol, bagamat ito na ay merienda, ay hapunan na yan.
Oh, messenger lang, sa messenger.
O, di ba?
Saan na, te? Saan na?
So yan mga ka-idol, ready na tayong kumain. At nang sa ganun na nga ni ay maumpisa na ito.
Ay, maaki na si Josie, maaki na.
Yan. Yan o. O yan mga ka-idol, yan na yung gulay natin.
Ay, say kay isa. Ah, si saya apudan ko si R J.
Ang sarap mga ka-idol pala ng gulay na ito. Kung inyo lamang uh, matitesting din mga ka-idol. At talagang ito ay ako ang nakasaksi at ako rin na nagluto nito mga ka-idol. Talagang masarap mga ka-idol. At dito mga ka-idol oh, dito pa yung ating kamote. Ang kaganda lamang kasi mga ka-idol sa kamote, masarap yung may kinayod, pero yung kinayod ko na niyog ay luno. Napakasarap lalo.
Mga anak na.
So yan mga ka-idol, kain tayo. Yan oh. Yan yung ating kinayod na matamis. At kasi nga ni ay luno. So di ba? Meriendahan, diretso ng hapunan mga ka-idol. At dito sa ating uh, ginawa na ito ay talagang uh, hindi ako makapaniwala na pwede pala itong gulayin. Talbos ng kamote, lubi-lubi at saka uh, yun nga ning uh, da, talbos ng ano, ng tabilig kung tawagin dito sa amin sa Marinduque. So ang ganda ng laman ng kamote natin mga ka-idol oh. Yan. Kaya naman talaga pag may tinanim ka may aanihin ano. Oh, di ba? Napakasarap ng kamote natin. Sari-saring kulay, may puti at saka may pula na orange ang laman. So dito maha, ngayon mga ka-idol, mahaba ang video ito kasi medyo mahaba ang kainan. Oh, di ba? Para naman uh, tayo ay maganansyahan naman sa ating ginawa. Oh.